Ano?
Marunong ka ba mag-ano? Marunong ka ba mag-guide, Christian?
Siyempre, sa kamatayan nyo.
Okay. Over, may gamit ba dito, over? Pag may kalaban, sabihin mo ako, over.
Tara, dito muna.
Nasa akin pustiso mo, over.
Nandito na tayo.
Lang, may bad with directions, okay? Oh! May spider web, kaliwa. Oh! Okay! Takbo ka! Takbo ka! Over! You fucking useless, over! <laughs>
Should we? Should we try?
Eh, ikaw mag ano.
One hit na lang ako, over. Uy, ayos na, tinan mo! Tinan mo! Tara, tara, tara! Over, come here, over. Let's get
Tara, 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 tara,
Tara ba, Jai? Tara, tara.
this over.
tara, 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 tara.
Yung mga items.
Ay, nandiyan. Naririnig ko.
Dito. Hoy! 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 Iba yan! Iba yan!
Wag, wag!
Iba yan! Iba yan! Iba yan! Iba yan!
Wait, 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 Jai!
Get the fuck out!
Wait, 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 wait! Halika dito, Jai! Teka, teka, teka.
Bakit? Ah, sige.
Halika dito!
Tinitigan ko. Tinitigan ko.
Takbo, Jai! Takbo, Jai!
Yung mga gamit, madami dun sa labas.
Mauna na ako, Jai, ah.
Sige, sige.
Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. May halimaw dyan. Huwag ka maingay.
Shh. Shh.
Hindi ko alam doon. No, naliligaw rin ako. Shh, Jai, huwag ka maingay, Jai. Huwag ka maingay. May halimaw. Gago, huwag ka maingay. Tangina mo. Over. Malapit na ba ako?
Ay, nakita na ni Kenneth.
Sabihin mo lampas doon sa mga aso.
At di ko na kung nasaan. Di ako lumabas eh. Di ko na kung nasaan kayo eh.
Oh.
Sure, you no, please kira.
Ayan, dito na pala yung mga puta.
Kukunin pa ako doon, babalik ako.
Ako hindi na.
Are you sure? 9?
Ako hindi na.
9 something na.
Sige lang.
Christian, nakuha ko pala gamit mo.
Ha?
Ito, sa'yo ito, di ba?
Gago.
<laughs> I-off mo yan, gago. Baka ano tayo nung ano.
<laughs>
Gumalaw na.
Wala na, malapit na. Lumipad na tayo! Yung autopilot, alas 12.
Ah, wala na. Okay lang ah.
Di counted po kanina.
Yun lang.
Yan, greedy ka kasi.
<laughs>
Uy, haba dito, pre.
Oh, we?
Oh, <laughs> oh, wait.
Haba, haba, haba.
<laughs>
<laughs>
Tangina na.
Over. Ah, ayan na yung kalaban niya, boys!
Saan?
Hindi, hindi, hindi. Lumalayo yan, lumalayo, lumalayo.
Ha! Look at that butt jiggle.
Over, sa kalaban, may ano ba dito?
Ay! Tampas ba kita, Mel? Sorry. Tampas ba kita?
Hindi. Gago ba sarado?
Bakit? Ay, sorry. Kala ko nakalampas ka na. My bad, my bad.
Alam mo, nagpanik ako eh. May dalang kalaban daw sa harapan.
Ah! Ah, wait, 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 wait. Nandito si Flower.
Kaliwa.
Oy! Back out.
Ito. Ito gamit.
Sige,
Thank you.
Dami dito.
titignan ko lang si Flower, ha?
Lang.
Nandiyan kayo?
Ah, dito kami. Putang ina.
Jairo, ayos yung kaibigan mo ah. <laughs>
Iwan na ako. Punta ka dito kasi kailangan ko nakasama para kunin yung mga gamit.
Wait lang, wait lang.
Pero puno na ako. Nakakuha ko dalawang big ball.
Ah, sige, takbo ka na dun.
Labas, sige.
Ay.
Kunin niyo na rin yung gamit. Ang gago.
Ano yun? Ano yun?
<laughs> Tinakma.
<laughs>
Matay.
Ito.
Sabi ko, huwag tignan masyado eh. Tinitigan niya.
Ano ba yan?
Si Flower?
Ipis?
Yung sa flower, oo.
Flower ba yan? <laughs>
<laughs>
Jai, what the hell was that, bro? Sabi mo titigan ko.
Sabi ko, huwag mo titigan. Sabi ko, huwag mo na titigan kasi umano yan pagka sobrang titig.
Na.
Eh, kasalanan niyo yun. Ayaw niya tumigil eh.
<laughs> Sinisi pa nga. Akit tayo dito. Akit, akit, akit tayo, akit yan. Akit, akit.
Nangyari sa'yo? Sorry, Mel. <laughs> Too late. <laughs>
Ano bang umatake sa'yo?
Kanina, eh? Yung kalaban, yung mortal enemy ko.
Babuno? Ay, yung eyeless dog?
Hindi, yung ano, oo.
Oh, eyeless dog. Power?
Diretso na! Pasok!
Yung radiator. Ah, disable mo, Mel! Disable mo, Mel!
Paano?
Gago, tinamaan akong puta.
Ah,
Ano yun?
Tangina mo, akala ko sino tumatawa.
sino yun, gago?
Yun laruan, yung laruan.
Eto nga, ewan ko. Tangina, nakakatakot ang
<laughs>
Putang ina!
puta.
Nakakagago eh!
Napaatras tuloy ako!
Nakakagago eh! Ay, puta ka! Sumabog ako!
<laughs> Nagulat ako, putang ina.
Putang ina, ako rin sumabog ako. Kasi Christian.
Tang ina mo.
No?
Hello?
Alam mo?
Sumabog, ang dami lang dala, men.
Ang dami natin dala nun, Ken.
Yun eh.
Pasok na rin ako.
Puno tayo nun eh.
Ako na! Ako na! Mamatay ako! Ako na ako!
Bobo naman ito isang to.
Ba't ka dumaan?
Christian. Ba't dumaan dito yung gago? Tangina nito.
Patay ba si Christian?
Sablay.
Patay.
Jai, ka pa? Salita ka, gago.
Bye na.
Dito, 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 diretso, sige.
Stay nice, stay nice.
Sarado. Sarado.
Hintayin mo lang ako pagka namatay. Babalik ako. Subukan ko. Pagka tumigil ako pagsalita, patay na ako.
Okay na, okay na, okay na.
Sige.
Pasok na, gago.
Kulik, kulik mo na, kulik. Sara mo, sara mo. Tapos balik ako. <laughs> Fuck, wala na. Patay na ako.
Isara mo! Isara mo!
Bobo naman yung dalawa. Putang nyo.
91.
Sumabog bigla ako eh.
<laughs> Kapal may kasalanan eh.
Ingat, baka matapakan mo ilan.
What the fuck is that?
The fuck yun? Ano yun?
Saan yan?
What the fuck is that?
Ay, wag magpanic, wag magpanic, uy! Kayo magpanic.
Okay. Let's not panic. Siya yung tumili kanina eh.
Tanungin mo kung may malapit sa atin, Mel.
May malapit bang kalaban kami sa amin? Wala daw.
Okay.
Okay, let's not panic. We're grown up. Let's not panic over a game, okay? Hanggang tili lang pala yun eh.
O bako, hindi ko pa sasabihin kumalma, puta.
Hindi, kalmado ako, kalmado ako.
Ang tuloy lang pala yan eh.
Kalmado ako, ano ba kayo?
Lul. Wala ka nakita, Christian, na kalaban.
Nakuha mo na sa entrance?
Wala eh. Buti nga wala eh.
May sumigaw kasi.
Ah.
Oo, tapos nagsitakbuhan sila.
Lul.
Hanggang tili lang pala yun eh. Ano ba yan?
Oh, okay.
Nagpapakita.
Sige nga, mag-isa ka nga pumasok.
Grabe naman.
Hindi, boring pag mag-isa ko. Ano ka ba?
<laughs>
Siyempre, kailangan may ano, kailangan may tagahampas ako.
Broken to performance report. Oh, greatest oh. Damn!
Wow!
Pa 3 hours.
Ay, ito, rent. Nawala yung rent. Nawala yung rent. 550. Let's go there.
Pa 3 hours nila tayo.
Yan.
Room up naman.
Yung map naman. <laughs> Yeah, 3 hours na nga.
True, true, true.
Oh. Tangina, nakakatakit dito ah. Dilim eh.
Okay, sino may hawak?
<laughs> Wala.
Hey, Coco, Kakak! Let's go, boys!
Lahat na kaya tayo pumunta?
Tara, lahat tayo punta, lahat.
Para ma-experience pag.
Itong ilaw, puntahan nyo lang itong ilaw, papunta yun doon.
Tara. Eto?
Ilaw.
Ilaw. Sundan nyo lang yung ilaw.
Gago, isang oras ina tayo.
Tara! Tara lahat!
Ito.
Wow! Oh.
May music pa.
No.
Narinig ako. May narinig.
Teka, tigil.
Oy, Cheso! Holy fuck, boys!
Putang ina mo!
Oh, my bad.
Tangina, mas nakakalito to ah.
Mas nakakalito ka.
Thank you.
Oy! Tricia! Ken, may halimaw sa likuran mo, Jay! Ayan oh!
Saan?
Nasa likod ng bookshelf niyan.
Saan?
Para nakita ko nga kanina yung antena.
Oo. Pumasok. At putang ina mo!
<laughs> Anong oras na?
Ano oras na daw?
Ah, si ano pala eh. Pare. Pare.
Huwag niyo tingnan yan.
Ah!
Patay!
Bobo mo! Wag ako tanga! Bakit ako?
Ano?
<laughs> Ba't mo tineleport si ano?
Mali yung na-teleport ko. Mali na teleport ko. Gago.
Ba't tineleport ako? <laughs>
Pinakuha ba? <laughs> Pinakuha ba, Ken? <laughs>
<laughs> Nakita ko, sabi ni Jamel, bakit ako? <laughs>
Okay na yun. Mali. Gago ko eh.
Pag-teleport ko dito, sabi ni Tricia, ay, si Jeremy pala yun. Sabi ko, tayo ba't mo teleport?
Yan.
Si Trisha, binalikan yung gamit.
Nahabol ako.
Oy, si Tricia, napulot ni.
Gamit.
Hey, hey, buddy, hey, come here, boy.
Bili, bili, bili.
Come here. Come here, boy.
Eh, para sa sara natin, sara. Pasok, pasok. Pare, sara.
Wait lang, wait lang.
Wala na, wala na, wala na, wala na, wala na.
Gago.
Uy! Sara nyo, sara nyo, sara nyo!
Oh, shit!
No! Buksan! Tapos na, tapos na ako.
<laughs> Oh, no! No!
No! No!
<laughs> Ano nangyari? Pinahulog? Pinahulog? <laughs> <laughs> Si Jai! Nawisit!
Okay, malalaki muna. Oy, wag niyo ibenta to ah.
Rubber ducky.
Benta lahat.
Hey! Alam mo kung saan nakatira.
<laughs>
<laughs> Tapos pag kinulang tayo ng $15, katawan natin.
Katawa na.
<laughs> That doesn't sound right.
Katawa pa rin. <laughs>
Ayaw talaga ako natatanggapin. Wait, what? Ayaw talaga tanggapin yung doorbell ko.
Talaga ako rito tanggapin. <laughs>
Mabubuga ko pa yung tubig ko, gago. <laughs> What's our next quota? Tataas pa kaya ito ng tataas?
1,000.
Kaya umabot kaya 2,000.
Probably 1,200.
Sana.
Sana? What? Wow, $3
Overtime bonus
Ano ba?
overtime bonus.
$3.
Thank you, ah.
And 1, 2, putang ina.
Putang ina ka.
<laughs>
Ang ina laki.
Holy sh!
Hindi, lahat tayo pumasok.
Latang tayo.
Ah, sige.
Lahat tayo.
Wala tayo pumasok. Fuck this shit. Ten and hi! Oh! May tore!
Gago!
Oh! I'm dead!
Ah!
<laughs>
Ah! May tore na naman! May turret rin doon! <laughs> Y'all safe, motherfuckers?
Patay si Jai.
Mel, you good? Mel, you good?
Bobo naman itong dalawa to, T-bag.
<laughs> Stupid monkey collected.
$5 na. Baby boy.
Yikes! Oh, no! <laughs> Ano gagawin mo sa kanya, Mel?
Hindi, nangati lang ako kaya ano ganyan.
<laughs> Akala ko may gagawin ka kay Jay.
Hindi ah. Ang daming baril ang wala kahit saan pumunta, may baril eh.
Lap trip na pinapanood ko si Jumel eh. Lagi tinututukan eh.
Narinig niyo, may nagsalita?
Ha?
All.
Ha?
Wala, am I being delusional? May mind dito ah. Oh! <laughs>
<laughs> Bakit?
Bakit?
Eh, natay tunog sa mga clickbait eh. Patugtugin mo.
You got pranked.
I got friend.
Oh, siyempre.
You got pranked.
Oh, tama na. Oh, tama na. You had fun.
Siyempre.
<laughs> Sumusobra na.
Eh, laser.
<laughs> Liser.
May mga space pa ba kayo?
Liser.
Si Spider
Bakit?
Eh, ano?
Dudong!
Gusto niyang pasin?
Pasin mo, ikaw nakaisip eh.
Gago, kakainin ka na rin agad.
Tang ina mo! Oh, ano to? Ba't dumidilim paningin ko?
Gago ka!
<laughs> Kinoriente si Jobel. <laughs>
Oy! Dumidilim paningin ko!
No! No! No!
Ah, GG.
GG.
Good game.
Paano tayo namatay tatlo dun?
Pero, oo, galit siya, takte lahat, inupakan eh.
Di nampas ko eh.
Okay, time to get fired, boys.
Wala lahat ng gamit natin.
Nawala lang kaya namatay tayo. Wala, GG.
Ah, wala lahat! Mag-walkie-talkie na lang tayo.
Ah, sige.
Out.
Out. Yeah.
Oh, damn!
Ba't assurance?
<laughs> What?
Gago, nasa ba yung turret? Oh, gago!
Ayun o. <laughs> That answers your question, Ken.
Meron naman sa kabila eh.
<laughs> Christian, halika dito. Saan ka? Come here. I'm gonna show you something.
Ano?
Tayo ka lang.
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam paano ito nangyari.
And then...
<laughs> Bagal ng oras ngayon.
Yeah!
Nakita tayo. Bilis ng oras. Eh, makakatalon kaya tayo dyan?
Ito, pasok tayo.
<laughs>
Namatay si Kenneth. <laughs> Namatay si Kenneth.
Bakit?
<laughs> Laglag.
Whee!
Isa rito.
Welcome!
<laughs> Leap of faith. Akin na babae ako.
Oy, akin yung katawan ni Jairo.
Ayaw nga makuha eh.
<laughs>
Ito tayo na.
Ayun, ayun, ayun. Gusto ko ito makita. Nasaan siya?
Kaliwa. Kaliwa.
Kaliwa. Dito.
Ah.
Ayun oh. Kita mo yun? May dumadaan.
Ah.
Oh! That guy! Yeah, that guy!
Sinigawan kasi sa... Ay, gago! <laughs>
Hindi ko talaga mapigilan sarili ko hindi umano. Tumili. Fuck, uunahan natin sila. Mag-quit tayo bago tayo ma-fired.
Okay, let's go, let's go!
Open!
Ah!
Yeah!
<laughs>
Kabangga!
Sino yun?
<laughs>
O, ano nangyari?
<laughs>
<laughs>
Tingnan natin kung aalis, kung aalis.
Kawabangga! Hindi, pwede rin naman tayo magpakamatay kahit di tayo nalalaglag. Di lumalaglag down din ship eh.
Ay, hindi na umalis.
Gago, di tayo umaakyat.
Hindi na umalis.
Ayun, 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 ayun.
Yeah.
Na natin kung ano nangyari. Warning, no response from commission sa target.
No response from crew.
Panis, may emergency code pero hindi kayang tustusan yung ano natin code.
Naunahan natin sila.
Ay.
We outsmart the company.
Pwede ba natin benta tong ship na to?
I-revive tayo.
<laughs>
Ah, no!
Ano, revive tayo! Oh, that's rigged, bro.
Dito, order!
Serious ako na!
No!
Ah!